Si David.
Yung pwede lang ikwento, ah. Or yung pwede rin naman yung hindi pwede ikwento.
Yung mga adventures ni David pagkatapos ng shooting.
Like,
<laughs> Hindi, well, yun nga. Actually, yung pinaka-memorable dito is when we wake up every day at 6 a.m. to run. Because I'm not a fan of running talaga, pero like pinupush nila ako talaga kasi more on lifting weights. Pero like cardio in the morning. Siguro doon din talaga nabuo yung bond namin sa ginagawa namin. Like makikita niyo sa buong
Fail.
island bang Elio? Oh, sa buong island, umiikot kami at talagang nakikita kami ng mga tao na naka-topless, tumatakbo. So yun yung pinaka-memorable para sa akin.
Okay. Katarina, ikaw, ano yung pinaka...
I think the most memorable would be the shots we would shoot at night. Kasi medyo pagod na ako. So ito yung time na natetest talaga yung stamina ko kung kaya ko mag-umarte at magtagalog sa late night.
Okay.
And I feel like kasi you're waiting to finish the day, but then we were having so much fun and you don't want to disappoint anyone. Kasi again, ito yung first film ko, so I remember this part being the pinaka-challenging na part for me personally because I love sleep. <laughs> So, and natutulog ako ng medyo maaga.
Ah,
But it was, again, so much fun, and I would sometimes be like, "Are we almost done?" But then, I learned a lot on the job also, which was, I think, the most memorable part for me.
okay. Memorable, pero hindi naman traumatic experience because, okay.
No, not at all. Like I said, if every movie was shot this seamless, and I think the dynamic of the cast was like this, I would shoot 1,000 more.
Okay. Ah, okay.
<laughs>
So, David.
Most memorable, I think yung <laughs> meron kaming one time na nag-shoot kami sa, saan ba yan? Yung, basta yung katabi ng Flotsam.
Okay.
Yun. So, yung yes, oh, yung Flotsam kasi, if hindi nyo alam, party place siya. And at that night kasi na nag-shoot kami, weekend pala yun, so Saturday. So, ang ginagawa namin ni Derrick, tsaka ni Enzo, tsaka lahat yata tayo, no? Na hindi alam ng production, pupunta kami ng Flotsam para uminom.
Mm,
Oo, in between ng mga scenes, di ba? So, <laughs> parang I think hindi nangyayari yun sa
sa mga regular shooting or oo.
mga regular shooting na teleserye or movie.
Oo.
And ayun na nga, goes to show na parang naalala ko tuloy na yung GLU pala yung pinaka-relaxed and most fun na movie or teleserye na nagawa ko.
Yeah. So direct na nag-shooting sila kahit medyo tipsy sila. Ay, hindi naman.
Ano lang, hindi namin, ano lang siya, like,
<laughs> Tumata. Sabi kasi in between, ano. So I was,
Kasi like, let's say we're shooting by the beach, eh syempre mga bagets pa to mga to. Naririnig mo yung gimmick eh sa paligid mo. So parang sila, alam mong hinihintay na lang mag-pack up para makapunta na eh.
ah, okay.
So, pros naman, pros naman. I mean, hindi naman.
Ayan, okay. Enzo, ikaw, memorable
Ako, likewise, kung ano yung sinabi ni David. I think if I can remember that time, wala akong taping nung araw na yon. So, habang I was doing my own thing, gumigimik ako with my friends na hindi part of the movie. After that, sila David and Derrick naman and the rest of the crew sumunod to enjoy the night.
that, okay.
So, besides napakagandang lugar ng LU, it's really nice na nung time na yon, we were one of the first na bago pa mag-peak talaga ang La Union.
Ah, oo, kasi 2019.
Nandun na kami na nag-hangout, gumigimik, wala pa masyadong as development compared to now. So may pagka somehow raw pa yung bare pa yung LU before.
Mm. Okay.
Right, which is right now, napakaganda pa rin ng LU.
Follow up ko na rin since ikaw naman yung gumigimik doon. Sino sa mga nakasama mo ron ang pinakalapitin ng babae? Yung nakikita mo talagang malakas yung magnet.
TJ.
Ah, si TJ.
Hindi, para sa akin siguro si Kiko or si David. Parang gano'n.
hindi, para sa akin si Enzo talaga. Oo.
Talaga.
Patingin nga, pare.
Derek, si Derek wala.
Ay.
Hindi, Enzo, single ka naman nung time na yun, di ba? Nung nag-shoot kayo nito, wala pa kayo ni Michelle eh. So, oo.
Wala pa po, wala.
So, okay lang naman.
Time na yun, okay lang gumimik.
Okay. At lapitan ng maraming babae.
Wala, hindi po.
Sabi ni David, oh.
Lapitin pero hindi pinapansin.
Wow.
I got you, bro. I got you. Okay lang.
And you, TJ, yung memorable na ano.
Memorable. Siguro yung mga ano, sabay-sabay kami kumakain. Minsan kasi pag walang ginagawa, sabihin, oh, doon tayo mag-lunch. May masarap na kainan doon. So sabay-sabay kami kumakain doon as a group. And yun, actually nakakaano rin, memorable sa akin yung kasi pare-parehas kami ng tinutulugang kwarto. And nahihiya ako baka mamaya sa sobrang pagod ko, hihilig ako, kaya hindi ako makatulog na maayos. So, pero mukha naman tulog naman lahat. So, lahat yata humihilig din dahil sa pagod. Tsaka yung kissing scene ko kasi tinuhog ko yung dalawang magjowa.
Ah, dalawang
So, abangan nyo kung sino magjowa yung tinuhog ko, kaya memorable sa akin yung
babae at lalaki, yung babae at lalaki, sir. So, ikaw nga yung ano, ayun na sinagot na ni Jel.
secret, abangan mo yan. Oh. Sabi nga di ba lapitin daw ako, so try natin.
<laughs> Thank you.
Siguro hindi wildest summer, wild face.
Ano?
Wildest phase ng buhay.
Ano?
Paano?
Ganon.
Paano?
Siguro, syempre, normal naman yun eh, na sa amin na nasa industry, na yung mga heydays namin, 20 to 24, yan, usually yung peak eh. Nagkaroon kami niyan. And yun nga, ang maganda rito, yung kasama ko sa mga ganyan ko, is si David. Kaya talagang, kasama.
Totoo ba?
<laughs> Lagi ko yung kasama sa mga ganyan. Kaya maganda, pag, yun nga, pag nandito na sa film, habang ginagawa na namin yung movie, yun talaga yung ano, yun talaga yung bonding namin, yun talaga yung ginagawa namin. And there are, syempre andun sila Kat, sila Sofia, sila Maureen. So parang <laughs> nagta-throwback kami sa parang, ay, ginagawa <laughs> natin ito dati, eh, mga ganon. So, meron naman po. Hindi naman mawala yun. Pero siguro yung pinaka-important dito, as we grow older, is yung character development namin and as we mature in our life and makita kami ng mga taong magpapasaya sa amin at magpaparealize sa amin na ito dapat yung trajectory ng life mo. Yun yung importante. Siguro may growth kami lahat. Sa career, sa love, sa lahat.
Para kayo yung Ano ang wildest summer mo?
Ano yung question mo? Ah, wala, so, <laughs> wala, wala eh.
Oo ba?
Kaya, siguro nung mga college ako, uso kasi yung Labor Rakay. Bakit? <laughs> Labor Rakay. So, ano siya, parang Labor Day, punta kami ng Boracay, lahat ng mga, actually, buong, ano eh, buong mga nasa college pupunta doon. Nakapunta ka doon, Jimpy? Ay, hindi nakapunta. Ayun. So, siguro yung mga moments na pinaghahandaan <laughs> namin dati kapag bata ka, di ba? So, ayun.
Yung pang ano?
Alam din, pupunta siya doon before.
Hindi ka in-explain talaga. Anyway, ayan. Thank you, thank you.
Wild eh. <laughs> Hindi, hindi. Joke lang. Of course, ako when, since 25 ako, nung 22 ako, <laughs> joke lang. I had my own fair share, syempre sa moments na ganun. I can't say wild, siguro adventurous lang and explorative. Of course, being young, younger back then, of course, very experimental ka, explorative, until mahanap mo yung mga bagay na gusto mong gawin sa buhay. And nung time na yun, I can say I enjoyed that phase of my life. And syempre, like what Derrick said, ibang phase na po kami ngayon. So, ibang seryosohan na kami. Diba?
Okay, let's turn on the microphone for Direk. Ayan.
Hello. Hello, everyone.
There you go. Welcome, Direk. Do you have any message for the press people today?
Thank you, everyone, for being here to support GLU. After 2019 namin siya shoot, so after 5 years, finally, we get to show the labor of our love to all of you. So hopefully everyone watches this April 24. Thank you.